Napangiti na nga lang si Maki ng bahagya sa ginawa ni Mendez na fade away jump shot sa kanyang harapan. Hindi raw ito ganito noong tinuruan niya. Matagal na panahon na rin nga naman ang lumipas nang mangyari iyon at sumagi rin sa isip niya ang nangyaring pagtalo nito sa kanya noong nag one-on-one sila. Dahil sa pangyayaring iyon, kaya naisip niya na balang araw ay mas magiging mas magaling pa ito sa kanya. Hindi niya alam kung paano, pero nang sandaling iyon din niya napansin na parang hindi baguhan si Mendez maglaro ng basketball. Parang may nalalaman na ito base sa galawan nito. At nitong pagbalik lang niya sa Mindoro iyon nalaman. Kinuwento sa kanya ni Ricky kung sino ang unang nagturo sa kanya ng basketball. At idagdag pa nga ang bagong tuklas niya na isa pala itong Duremdes na mas lalong nagpatibay ng pundasyon nito. Mas lalo niyang napagtanto na habang tumatagal ay umuusad ito. Ibang-iba na ito sa Ricky Mendez na nakilala niya noon sa Sisa at ang Mendez na nakalaban niya noong nakaraang taon sa regular games. Maraming improvements itong ginawa sa loob ng maikling panahon at dahil nga sa kagustuhan nitong matuto, hindi mo na napapansin na pagaling ka na ng pagaling. Masaya rin ako na sa kabila ng pagbabago ng laro mo ay ikaw pa rin ang Mendez na nagustuhan ng marami noon sa Sisa. Hindi mo kailangan gayahin ang serious mode style ko ng paglalaro na akala ko ay magpapalabas ng malupit mong laro. Hindi mo naman pala iyon kailangan. Sinambot nga ni Maki ang bola mula sa pasa ni Nerio. At ngayon nga, habang pinapatalbog niya ang bola papunta sa kanilang side ay naroon na si Mendez. Inaabangan na siya nito at mukhang mas lalo raw niyang kailangang mag-ingat sa pagkakataong ito. Defense! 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 Bulalas ng mga supporters ng Mansalay. Exterminators! Exterminators! Go! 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 Ito naman ang tugon ng mga supporters ng Naujan. 83-97 ang score. At mukhang hindi pa raw siguradong panalo ang Mansalay sa laro dahil may nagbabadyang epic comeback ang Naujan na kanina nang sinimulan ni Maki Romero. Kumawala nga ang mabilis niyang dribbling at dito na nga bumangga si Mendez sa bumulagang screen ni Nerio. Lumampas si Romero at sinabayan naman siya ni Magbuo na inihanda ang kanyang seryosong pagdepensa rito.
Umabante palalo si Maki. Bumagal ng bahagya at sa paghakbang palapit ng kanyang defender ay doon na nga siya bumigla ng paglayo na sinundan kaagad ng mas mabilis na abante. Isang crossover iyon at nagwala ang kanyang mga fans nang masaksihan ito. Ngunit nang matanaw niya ang basket ay bigla siyang hinarangan ni Ricky Mendez na iniwanan na pala si Nerio. Dahil nga rito ay isang mabilis na pagpasa ng bola ang ginawa niya papunta sa kanyang sentro na biglang hinabol ni Magbuo. Si Ricky nga ay napalingon din sa direksyon ni Nerio kaso si Maki ay bumigla ng iwas mula rito. Sumalungat siya ng kilos at mabilis na pinatalbog ang bolang hindi naman niya ipinasa. Isang fake ang ginawa ni Romero. Kaso kasalanan mo rin, Ricky, kung bakit kayo matatalo sa game na ito. Okay lang naman iyan, isa pa. Nakakahiya sa asawa kung uuwi akong talo. Kung kailan siya nag-effort para sa headband ko, doon pa kami matatalo. Hindi naman siguro pwede iyon, sabi ni Romero sa sarili na napangiti nang lampasan na si Mendez. Nakita na niya ang basket at nakatingin na rin siya kay Alcoba na parang haharangan siya sa kanyang gagawin. Sumabay ka, iyan ang gusto ko, sabi pa nga ni Maki sa sarili. Sa pagdiretso nga niya ay napahinto na lang siya nang mula sa kanyang likuran ay may kamay na humaklit sa kanyang pinapatalbog na bola. Si Mendez iyon. Ang mga manonood nga ay napalunok dahil nakita nila kung paano ito nilampasan ni Romero, kaso sa mabilis itong pagkilos ay nagawa pa rin itong mahuli ang bola mula sa likuran. Iniiwas ko na ang bola pero na-steal mo pa rin. Bulalas ni Maki sa sarili at sa paghinto niya ay agad siyang bumalik para sa bola. Ibinato nga agad ni Ricky ang bola sa side nila at doon na nga ito sinambot ni Valdez na seryosong pinagmasdan ang sumabay sa kanyang si Garejo. Tama si Ricky, mag-enjoy sa game ang dapat naming gawin habang tinatalo ang kalaban. Wika ni Valdez sa sarili at bumigla siya ng hinto na nagpalampas sa sumabay sa kanyang si Garejo. Kuya, dahil kay Coach Mendez, naramdaman kong masaya nga talagang maglaro ng basketball, sabi sa kanya ni Andrew minsan nang magkasama silang magkapatid. Aminado ako, dahil nga sa kanya kaya nakita kong hindi lang basta sports ang basketball. Sa kanya ko nakita na itong basketball ay gustong gusto niyang laruin. Bibihira ako makakita ng ganoon, kaya tama ka. Masaya nga talagang laruin ng basketball. Kagaya lang nang mapanood ko siya noon sa Calapan. Walang pinagbago. Napatalon nga si Garejo sa pag-aakalang titira si Valdez kaso pinatalbog muli nito ang bola at dito nga ay ang inatake niya ang basket nang walang kabantay-bantay. Isang dunk ang kanyang ginawa nang nakangiti, nang masaya na nagpatayo rin sa mga fans nila.
Paglapag ni Gerald ay napakuyom agad siya ng kamao at napasuntok sa hangin habang masayang tumatalon sa saliw ng cheer ng kanilang mga supporters. Mansalay! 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 Ang sarap sa pakiramdam mag-basketball. Sigaw pa nga ni Valdez sa sarili at sa pagharap niya sa kabilang side ay siya namang pagdating ni Mendez na agad na nag-high five sa kanya na lalong ikinatuwa ng kanilang mga supporters. Ang galing ng dunk mo, Captain, bulalas ni Ricky, at pagkatapos noon ay sabay na tumakbo ang dalawa at nilampasan si Romero na parang hindi nila nakita. Pagbalik ng posesyon ng bola sa Naujan ay mas naging maingat na si Maki habang defender si Mendez. Depensa. Ito ang specialty nito. Sisa days pa lang at mukhang ito raw ang rason kaya nadadaig siya nito. Masaya si Maki sa mga nangyari pero hindi pa rin daw mawawala ang kanyang kumpiyansa na mag-comeback sa game na ito. Isang double screen nga ang ibinigay sa kanya ni Garejo at Kasapaw. Dito nga ay mabilis na tumakbo si Maki sa left area at si Mendez naman ay hinarangan ni Kasapaw. Napahabol nga si Tuason kay Romero at dito nga ay napangiti ng marahan ng ball handler. Isang madikit na depensa agad ang ibinigay sa kanya ni Tuason na naging dahilan upang si Maki ay hawakan ng bola at talikuran ito. Pinostehan niya si Tuason at mabilis na ginalaw ang kanyang katawan pakaliwa at pakanan. Ginamit din niya ang kanyang kaliwang paa at pagkatapos noon ay isang biglaang talon palayo at paharap sa basket ang ginawa niya sa kanyang defender. Si Carlo naman ay napakuyom at mabilis na humakbang pauna. Kanina pa niyang inaabangan ito at sa pagtalon nga ni Romero para sa fadeaway shot ay siya naman paglapit ni Tuason at sinabayan din ito ng pagtalon. Alam ko na ang ganyang galaw mo. Gawain ko rin iyan noong kalakasan ko pa sa basketball. Sabi nga ni Tuason ng mahina at sa pagbitaw ng bola ni Romero ay napaseryoso siya dahil nasira ng kanyang bantay ang kanyang pagpulso sa bola. Sumablay si Romero na ikinabigla ng kanyang mga fans. Napaupo pa nga ito sa sahig at agad na tumayo para tumakbo sa kabilang side. Si Mendez at Valdez nga ay tumakbo agad kahit hindi pa naman napupunta sa kanila ang possession. Umalingawngaw na nga lang ang pagdakot ng malakas ni Magbuo sa bola sa ere. At bago siya lumapag ay agad na niyang ibinato ito sa side nila na nagpatayo sa mga manonood. Ang bilis pa rin nilang kumilos. Bulalas na nga lang ni Garejo na hindi man lang naabutan ng dalawa. Si Maki nga ay napaseryoso dahil napigilan siya ni Tuason na humabol na pasimple na lang na napangiti pa sa kanya.
Tinalon nga ni Mendez ang bola at bago pa man siya lumapag ay bigla na niyang binitawan ito papunta sa board. Tumalbog ang bola papunta sa loob at kasabay ng paglapag ni Mendez ay ang pagtalon ni Valdez na hindi na nagpigil pa. Itinaas nga ni Mendez ang kanyang dalawang kamao at doon na nga rin idinakdak ni Valdez ang bola sa basket na nagpadagundong sa buong Calapan Coliseum. Isang highlight play ang ginawa ng tandem na Mendez-Valdez at talaga namang kitang-kita ng marami ang chemistry nila sa OMPL. Bibihira itong ma-mention pero ang dalawang ito ay mayroong magandang tandem kapag nasa loob ng court na si Andrea Cervantes ang bumuo nang siya pa ang coach ng mga ito. 83-101 ang naging score matapos iyon at lalo pang nagwala ang crowd para sa Mansalay dahil nabawi muli nila ang momentum ng laban. Hindi naman ito maganda para kay Coach Mabs na napapailing na lang habang pinagmamasdan ang natitirang oras ng laro. 3 minuto at 30 segundo na lamang. Maririnig nga sa pandinig ng mga manlalaro ng Naujan ang nakakabinging cheer para sa kalaban. Si Dexter nga at Leo ay napatingin sa kanilang Captain Maki na pawisang-pawisan habang nakatayo. Bumuntong hininga si Maki. Napaseryoso siya nang may dalawang palad ang tumapik sa magkabila niyang balikat. Nandito pa kami, Captain. Hanggat hindi pa tapos ang game, hindi pa tayo talo, hindi ba? Seryosong wika ni Garejo na nagbigay ng munting ngiti kay Romero. Oo, tama ka Dexter. Sabi ni Maki na mabilis ngang sinambot ang bola mula sa pasa ni Kasapaw. Kasunod nito ay ang pag-atake niya sa basket ng biglaan. Hindi na nga niya pinaporma si Mendez para mabantayan siya ng mabuti. Inatake agad niya ang basket at kasunod nito ay ang pagbigla niya ng extra pass papunta sa naiwang si Garejo. Hinabol din kasi siya ni Valdez. Isang tres naman ang pinakawalan ni Garejo at ang mga taga-Naujan ay napadasal na lang na sana ay pumasok iyon. Hinalit ng bola ang basket at walang selebrasyon na nangyari sa panig ni Maki. Bagkus ay isang mabilis sa pagdepensa agad sa mga kalaban ang kanilang ginawa. Isang full court defense ito at kailangang makaagaw sila ng possession para may chance pa raw silang makahabol. Defense! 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 Kumawala agad ito mula sa Naujan supporters at sa pagsambot nga ni Ricky sa bola ay mabilis siyang hinarangan ni Maki. Kapwa napangiti ang dalawa ng magkatinginan. Si Mendez ay umatras at bumigla ng abante. Isang sidestep ang kanyang ipinamalas sa kanyang kuya Maki. Kaso, nagwala ang Naujan crowd nang maagaw ni Romero ang bola. Isang steal iyon na ikinaseryoso ni Ricky. Hindi pa rin daw talaga basta-basta niya mauulit ang mga ginagawa niyang crossover sa kanyang kuya.
Baka nakakalimutan mo, si Maki Romero pa rin ako. Nakangiting wika ni Romero kay Ricky na pinahabol niya papunta sa 3-point line. At walang ano-ano'y, isang tres ang pinakawalan ng OMPL MVP. Kapwa napangiti ang dalawang magkalabang player na iyon. Pinakawalan ni Romero ang tres kaso ang kumpiyansa niya sa mga mata ay biglang naglaho nang nahigitan ni Mendez ang kanyang talon. Ang mga manonood ay napaseryoso sa kanilang nasaksihan, lalo na nang hampasin ni Mendez ang bola. Isang block ang ginawa nito na nagpatahimik sa nag-iingay na Naujan crowd. Kasabay nga nito ay ang paghabol nina Alcoba at Valdez sa bolang nagpunta sa kabilang side. Si Nagarejo naman at Kasapaw ay mabilis na tumakbo para pigilan ang dalawang iyon. Si Valdez ang nakakuha sa bola at bigla itong huminto na kinaseryoso ni Coach Mabs. Mataas akong tumalon kuya, nakalimutan mo na ba? May ngiting wika pa ni Ricky na mabilis na tumakbo papunta sa side nila. Si Maki naman ay napailing na napatakbo na rin. Natimingan niya ang bitaw ko sa bola. Wika ni Maki sa sarili at ngayon nga ay inuubos na ni Valdez ang shot clock nila kasama na ang oras sa laro. Si Magbuo naman ay mabilis na sinandalan si Nerio at ngayon nga ay dito na napunta ang bola. Makikita nga ang paghawak ni Magbuo sa bola. Gumalaw agad ang isa niyang paa pauna at tumalon paharap sa basket. Napahabol naman si Nerio at sumabay sa pagtalon ng kanyang katapat, kaso wala siyang kakayahang pigilan ang right-handed shot ni Magbuo. Isang skyhook shot iyon na nagpangiti kay Coach Isaiah lalo na nang halitin ng bola ang basket. Nagwala lalo ang Mansalay crowd na sinubukan namang patahimikin ni Romero ng isang biglaang step back three ang kanyang ginawa. Ngunit hindi ito kumonekta sa basket na ikinahinayang ng mga fans nila. Si Magbuo na naman nga ang nakakuha ng rebound at makikita naman agad ang mabilis itong pagbato kay Valdez na pumwesto na kaagad sa side nila. 17 puntos pa ang lamang ng Mansalay at paliit na ng paliit ang oras. Mukhang ang mga kasamahan ni Maki ay nasa limitasyon na rin dahil sa paghingal ng mga ito habang sumasabay sa kanilang mga katapat. Mas nakadagdag din nga ng pagod sa kanila ang nangingibabaw na cheer ng crowd para sa Mansalay. Nararamdaman na nila ang pagdomina nito sa kanilang katawan na para bang nakakabingi na. Inuubos na naman nga ni Valdez ang oras na lalong pinagdiriwang ng mga fans nila. Si Maki nga ay napatakbo na lang nang bumigla si Mendez ang takbo para siya ay takasan.
Ginagamit pa nga nito ang katawan ni Magbuo at Alcoba na naging dahilan upang sina Ledesma ang humabol sa maliksing si Mendez. Si Valdez naman ay mabilis na ipinasa rito ang bola. Pagkasambot nga ni Ricky roon ay mabilis din siyang humarap sa basket at tumalon. Habang nasa ere siya ay hindi niya maiwasang mapangiti sa mga nangyari. Ang kanyang pagbabalik sa basketball, isang kampyonato kaagad sa OMPL ang kanyang nakuha. Kumawala ang bola sa kanyang mga kamay at sa paglapag niya ay makikita ang pagkuyom ng kanyang nakataas na kanang kamay habang pinagmamasdan ang bolang nasa ere. Ang mga manonood ay doon din nakatingin habang si Maki naman ay napangiti na lang ng marahan at napatingin sa kanyang tiyuhin sa kanilang bench. Sorry tito, ang Mansalay ang may pinakamalakas na team sa ligang ito. Sabi na nga lang ni Maki sa sarili habang naglalakad papunta sa kanilang bench. Kasunod din ito ay ang paghalit ng bola sa basket na ikinalundag ng mga fans ng Mansalay. Ang mga nasa bench nga ng Black Knights ay nagtatalon at may ilang parang naluluha pa. Nagwala ang Mansalay crowd sa tres na iyon ni Mendez at kasunod nito ay ang pagsilbato ng referee dahil sa pagtawag ng nauha ng timeout. 86-106 na nga ang score at ang tirang iyon ni Mendez ang nagpabalik sa 20 nilang kalamangan. Sa natitirang 1:45 ay mukhang malinaw na kung sino ang panalo sa huling game na ito ng finals. Lalo na nga nang makitang hindi na pinapasok pa ni Coach Mabs ang kanyang malalakas na players na lalong ikinacheer ng crowd. Ang mga bench players na rin ang ipinasok ni Coach Isaiah at makikita nga si Gerald Valdez na nakasandal ang likod sa upuan habang nakatingin sa itaas. Nangingilid na ang luha nito dahil hindi niya lubos maisip na mangyayari ito. Winagayway na nga ang Mansalay banners ng mga manonood at sa pagtunog ng huling buzzer ay doon na nga nagwala ang mga supporters nila, lalo na nang bumagsak na sa loob ang maraming lobo at doon na nga nagtakbuhan ang mga players ng Mansalay sa loob ng court. Nagtatalon sila sa saya. Tumatakbo sa saya at nang makita nila si Ricky sa bench na nakaupo lang at hindi kasama ay doon na nga napatakbo si Mendez. Hinabol siya ng kanyang mga kasamahan at nang maabutan ito ay doon na nga nila ito binuhat. Sabi na nga ba, angal ni Ricky at doon na nga nagwala ang crowd nang ibato siya pataas ng kanyang mga nagsasayang mga kasamahan. Siguruhin lang ninyong hindi ninyo ako ibabagsak, bulalas ni Mendez at ang mga manonood ay nagdiriwang sa saya. Habang nakikita nga nila si Mendez sa loob ng court ay dito na nga rin kumawala ang malakas na cheer para sa pinakamaliit na player ng OMPL.
Pero isa sa mga naging pinakamagagaling na manlalaro sa ligang ito. Ang binansagang Giant Slayer ng OMPL, si Ricky Mendez. Mendez! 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 Bulalas ng lahat ng nasa loob at labas ng venue. Natapos na nga ang kauna-unahang OMPL na sinalihan ni Mendez at sila nga ang nanalo sa dulo. Final score, Mansalay Black Knights 2, 109, Naujan Exterminators 1, 90. Champion, Mansalay Black Knights. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa ating 199 pesos na membership dito sa YouTube. Sa ngayon natapos na ang ating finals ng OMPL at may natitira na lamang tayong 4 na chapters para sa book 4. Pagkatapos ito ay matitigil na ang ating update dito. Bale, magsisimula ang book 5 kapag ang book 4 na free ay natapos na. Sa mga may katanungan, mag-PM lang kayo sa Taong Sorbetes page o sa personal Facebook ko kung alam ninyo. Maraming salamat. Last 4 chapters na lang ang book 4. Thank you. Thank you.